Isa na namang super typhoon ang paparating. Ililigtas ko ang mga tao. Tungkulin ko, protektahan sila. <laughs> Hanggang kailan ka magtitiis, Sierra Madre? Pinoprotektahan ka ba din ng mga tao mula sa pagkasira? Juan, <laughs> wala akong hinihingin kapalit. Ayaw ko silang ipahamak. Hanggat kaya ko silang pangangalagaan, gagawin ko. Itip na hihibang ka na! Saluhin mo ang pagsik ng hangin ko! <laughs> Titiisin ko hanggat makakaya ko! Ipaglalaban ko ang mga nasasakupan ko! Uwan! <laughs> Tumigil ka na! Umalis ka na! Mawala ka na! Gagawin ko ang lahat para maprotektahan ang aking bansa! Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahhi wa Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Salamu alaykum wa rahmatullahi Magbibigay lamang tayo ng reaction dito po sa mga magkumakalat o naboviral na mga video na kung saan napapandur natin sa social media na kayso ang kumigil sa pagtama ng bagyo sa Pilipinas ang bagyong uwan ay ang bundok ng sira madre at instead na magpasalamat yung mga tao sa nag-iisang diyos ang Allah Subhanahu wa taala doon pa sila nagpasalamat sa bundok so mga kapatid mga kababayan ang nagpadala ang may-ari ng bagyo ang lumika ng bagyo, ang lumika ng bundok, ang lumika ng mga kalamidad, ang nang mamayari niyan ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kung mapigilan man yan ay dahil sa kapahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Annal kuwata lillahi jami'a. Lahat ng kapangyarihan ay pag-ari ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya niyong kontrol lahat ng bagay. Lahawala wala kuwata illa billah ang kapangyarihan ang nakukontrol sa kalawakan ang Allah subhanahu wa ta'ala walang sino man pwede magkontrol sa hangin ng Allah, uh, Allah subhanahu wa ta'ala yung bagyo na ipinadala kahit bundok lilipad yan kung, uh, kung pahintulutan ng Allah na paliparin ang bundok walang magagawa yung bundok kaya sa araw ng pagkukom ang mga bundok ay parang mga uh, kuton mga kuton na lang o balahibo ng mga hayop na magliliparan niya sa araw ng bago magunaw ang bundok pero sa ngayon hindi pa pinahintulutan ng Allah kaya kapag nag, may pinadala sa lugar na mga bagyo, anumang kalamidad, lindol, baha, bagyo, hangin, ay dahil yan sa dami na po ng kasalanan sa lugar. Kaya nga Allah subhanahu wa ta'ala sabi na sa Quran, Mamanur silu ayat illa takwipa. Hindi kami nagpadala sa mga tanda, hindi kami nagpadala ng mga bagyo, ng lindol, maliban ay magbibigay ito ng babala. Magbibigay kami ng babala sa mga tao. dumadami na po yung kasalanan. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ibang aya wama ma'asabag kong mimusibatin pag ay di kong wayafang katir. walang anumang tumatama sa inyo na mga kalamidad. Tayo sa inyo mga kagagawa. Pero ganun pa man, nagpapatawad pa rin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, sa ibang aya, Bahar al-fasadu fil barri wal bahari bima kasabat ay din nas, liudhiyakahum ba'dal ladhi amilu la'allahum yun an. siya. Ang Allah subhanahu wa ta'ala magpapalabas siya ng tsunami, ng lindol, ng bagyo, ng uh, malalakas na ulan, baha, sa kalupaan, sa karagatan upang iparamdam sa mga tawang na sila ay nakakagawa na po ng kasalanan upang sila ay makapagbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala ang gusto ng Allah ay magbalik loob tayo so instead na magpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil hindi niya ganun sinira yung lugar natin ay doon pa tayo magpapasalamat sa bundok ay mas lalo tayong papadalan ulit ng Allah ng parusa niya yung bundok ay ginawa na ng Allah bilang protection lang sa atin yun ay dahilan lang pero ang magbibigay pa rin ng totoong protection ay ang Allah subhanahu wa ta'ala at hindi po yung bundok kasi kung paitulutan ng Allah bundok pati bundok lilipad yan kaya hindi tayo dapat doon magpasalamat sa bundok sa Sira Madre o anumang mga bagay na nilikha ng Allah tayo ay magpasalamat sa Allah sa kanyang pagbibigay sa atin ng protection at hindi niya tayo dinamay na makamaan ng bagyo doon din magpasalamat sa Allah. Kaya nga ang Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam nagbigay siya ng payo na mag manalangin tayo pag nagpadala ang Allah ng mga ganyan, malalakas na hangin, malalakas na ulan. Ay, ang payo ng propeta sallallahu alaihi wasallam na dua na ituro na narin natin to. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. So ito yung dua. Actual na ipost na po natin yan. Para magkaroon din ng protection kasi ang Allah subhanahu wa ta'ala eh, hindi natin alam kailan siya magpapadala ng ng parusa. Kailan siya magpapadala ng bagyo, ng lindol, ng hangin, ng ulan, ng baha, ng tsunami. Kaya para malayo tayo sa mga ganitong kalamidad ay lagi tayong magbalik loob sa Allah subhanahu wa ta'ala at dalasan natin ang pagbibigay po ng sadaka dalasan natin ang pagbibigay ng sadaka at kawang gawa dahil ito ay nagtatanggal nagbubura sa galit ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin kaya huwag tayo magpasalamat sa bundok o sa Sierra Madre kasi ito pa ay pagtatambal po sa Allah subhanahu wa ta'ala instead na nagtatambal yung tao ay madudubli pa madudubulkin nagtambal na nga magtatambal pa ulit So walang kapangyarihan ng mga nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala maliban sa kapangyarihan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So magbalik loob tayo sa Allah. Sambahin lamang natin sa kaisahan niya. Huwag tayong magtatambal sa anumang bagay. At ang pagpapasalamat ay sa kanya lamang. At ang mga nilikha niya ay mga bagay yan na ginawa ng naala na dahilan. Dahil sa kapahintulutan ng Allah, magiging protection din natin sa kapahintulutan ng Allah. Pero hindi tayo doon dapat magpasalamat. Kung malayo ka man sa mga kapahamakan, sa mga kalamidad, ay dahil yun sa, kap sa kapahintulutan ng Allah at protection ng Allah na pinag ipinagkalob niya sa atin. Kaya huwag tayong makalimot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sambahin natin sa kaisahan niya. tayong magtatambal sa kanya. At dalasan din natin na pagbabalik loob sa kanya araw-araw alam naman alam natin na kasalanan hindi at dalasan din natin na pagbibigay po ng sadaka. Wallahu a'lam sallallahu alaihi wa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh